Will study the possibility of filing a perjury case against those two individuals. Yun po yung lumalabas ngayon. Napakasakit po, no? We felt betrayed because along the way, as the executive director of the National Secretariat ng NTF-ELCAC, ako naman po ay binibigyan ng mga feedbacks ng ating mga iba't ibang mga clusters at yung mga regional organizations natin ng NTF-ELCAC. So we were really convinced, ano, na itong mga batang ito nag-approach po sa atin, no? And they were asking, if I may just cite very important entries dun sa kanilang mga affidavit mismo, which was written by them, ano, handwritten po nila yung affidavit nila. So isa sa mga binabanggit nila dito ay gusto na nilang talikuran, ano, upang sabihin ang aming planong umalis sa kinabibilangang organisasyon at kalaunan ang pagsurrender sa autoridad. Isa po yan sa sinumpaang salaysay ni Miss Jed Tamayo. "Sumusuko ako sa mga otoridad dahil sa banta ng kapahamakan ng ibang grupo na galit sa amin," sabi niya. "Paghihirap at stress, pangungulila ko sa aking pamilya sa 3 buwan kong pagkilos upang makapagbagong buhay na daw sila, makapasok sa trabaho at maging kapiling ulit nila ang kanilang pamilya. Binanggit pa sa dulo ng affidavit ni Jed Tamano, "Tinitiyak ko na hindi na ako sasama sa mga grupo sa hanay ng CPP, NPA, NDF." Yung kay Castro naman, kay Miss Jonila Castro, similar din yung kanyang mga statement. Sinasabi niya rito, "Hindi totoo ang mga balita na may dumukot sa amin, kundi tumakas kami sa mga dati naming mga kasamahan. May 4 na taon na ako na nasa kilusan." Siya mismo nagbanggit, "Naging hukbo ako," meaning naging armado siya, at huli ay nag-oorganisa ng mga mangingisda, sabi niya. So, with those things that they have mentioned to our units on the ground, we were fully convinced na talagang sila po ay nagbabalik loob na. Kaya isa sa programa ng NTF-ELCAC ay yung tinatawag natin ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program, kung saan yung mga nagbabalik loob po natin na kababayan ay binibigyan ng pagkakataon na ma-rehabilitate, ma-training at ma-reintegrate back to the society. And another thing, Jovi, no, Nag-ano rin, we reached out to their families. Yung pamilya po ni Jed, yung kanyang nanay at tatay, ay pumunta mismo doon sa lugar kung saan po sila ay inaalagaan. But unfortunately, yung magulang po ni Jonila, despite several calls from our units on the ground, ay hindi po nagpakita during those times. And I wanted you to know na even before yung reported na mga missing daw sila, yung pong magulang ni Jed ay nakikipag-ugnayan na po sa atin. Sa mismong opisina ko po, and we made that commitment to him that we will do everything that we can nang sa gayon ay maibalik sa mainstream society yung kanyang anak. That's why we are very, very happy, no, na nandiyan na po sila at handa po tayong tulungan sila. In fact, we've been collaborating with other agencies already as my job dito po sa NTF-ELCAC, DSWD, at pati na rin nga po yung kasama sa conference kahapon, yung mayor po ng Plaridel kung saan nakatira yung pamilya ng dalawang bata. Ganon din po, they were very supportive na bigyan ng pagkakataon yung mga bata na magbagong buhay. In fact, even before the press conference, nagtatawa, ay ano eh, tumawag po ako, wala po ako dun sa lugar, kinakamusta ko po kung anong lagay ng sitwasyon, kung kumusta yung mga bata, ganyan.
Usec,
Ay, nagtatawanan po daw sila at ang pinag-uusapan ay yung mga scholarship na pwedeng ipaabot ng mayor sa kanila at kung anong pang ibang mga tulong ang pwede pong gawin sa kanila. So everybody was in that kind of situation and feeling of happiness because kahit papano we were able to rescue two dalawang kabataan na naman po na sa affidavit po nila mismo, sila ina-admit nila that they are supporting the CPP, NPA, NDF.
Usec,
So it was in the
Usec, very quickly na lang, no? Kasi isang minuto na lang po. Kasi meron, it's okay.
Ay, yes ma'am, sorry po, sorry, sorry.
It's okay po.
Yes ma'am.
Very helpful naman po yung mga detalye. Base po kasi sa mga reports, last week sinabi nila na ready na silang humarap sa press con. Tapos last weekend, sabi nila, ay hindi naman daw sila handa. Meron po ba tayong theories base dun sa mga nakita natin, sa mga na-witness natin, kung bakit urong-sulong? Kung totoo mang urong-sulong po.
May pangamba po sa kanilang dibdib kasi isa sa nakasulat dito sa kanilang affidavit, particularly yung kay Jonila Castro, balak na kaming trabahuhin ng mga grupong RHB, isa sa kalabang grupo ng NPA. So meron pong mga agam-agam sa kanilang dibdib at ayaw po nilang ma-expose sa publiko dahil siyempre naiilang sila how will they proceed with their lives kung nakabalandra po sa TV yung kanilang mga mukha. But there was a very persistent clamor from the some leftist organization na keso AFP, PNP, dinukot daw, ganyan-ganyan. And we saw in them na Ipakita natin that you are safe and sound na nakasama po yung mga nag-aalaga sa inyo. Yun po yung intention ng ating ginawang press conference kahapon for the public to know that we have these two kids, they are well taken care of. Yung pong mayor nandiyan dyan, yung mga taga DSWD nandiyan dyan, they were provided with a lawyer, yung taga-PAO. So, ganun po yung intention natin in that particular press conference. Kaya pumayag po yung mga bata at last na lumabas. But really, we felt so betrayed that nung nagbigay po ng statement yung isa sa kanila, initially si Jonila Castro, we were actually ano no, really surprised why the sudden change of heart dun sa kanyang pinapakita po sa amin at dun sa sinulat niya sa kanyang judicial affidavit, which we were informed was taken by a PAO lawyer.
Ayan.